Ewan ko ba, hindi ko lang din mawari na bakit ganun yung sinagot ni Robot. Hindi ka ba marunong tumanaw ng utang na loob na tumira ka dito sa amin? Tapos ganun yung sasabihin mo sa tao, di ba? Sayang si Robot kasi mabait na tao yun eh, di ba? Ewan ko ba bakit naging ganun.
Hindi na pwede bumalik yan si Kalabaw, si Robot, si Raydick, di na makakabalik.
Si Robot, yan. So, what's up mga ka-otits? No, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning at magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat.
Good morning, Tito Otits!
Ayan. Good morning sa iyo, Coach.
Kape!
Sige lang po, sige lang po. Ayan guys, good morning. Nasanay na tayo na lagi na tayong umaga uling nagigising, no? Balik natin na uli sa sarili natin yung maagang pagising at maagang pagtulog. Kasi recently, nahihirapan talaga akong matulog at gumising ng maaga, gawa ng hirap talaga akong makatulog. Kaya ini-enjoy ko talaga yung maagang nakakatulog at maagang gumigising. Napakasarap sa pakiramdam, guys. Parang normal na tao na uli ako. At yan guys, ipapakita ko nga pala sa inyo itong, yan yung motor ni Smurf. Ayan. Ayan. Sobrang ganda na guys. Ayan o. Ano siyang mga tama. Ayan. Angas, no? Tapos binilihan din natin, sinetapan din natin yan. RCB na shock. Pinaayos na rin natin yung mga tama-tama niya, no? So, ayun nga pala guys, dumako nga pala tayo sa mga issue nila, ano, nila Robot at ni Kalabaw. Hindi ko lang din kasi maintindihan bakit ganun yung sinagot ni Robot kay, ano, kay Owa, no? Or kay Joshua. Since wala talaga sa isip ko na ganun talaga yung isasagot ni Robot eh. Eh, sa palagay ko wala naman silang nagawang ano, wala naman silang alitan na nakatago. Pero, ewan ko ba, hindi ko lang din mawari na bakit ganun yung sinagot ni Robot or yung inasta ni Robot towards kay Owa. Siyempre, yun pa, yung mga sinasabi ni Robot na, ano yun? Pagsisisi din kayo, lalo ka na so. Ano yun? Di ba? Parang, tao ka ba? Hindi ka ba marunong tumanaw ng utang na loob na tumira ka dito sa amin? Tapos ganun yung sasabihin mo sa tao, di ba? Ano, konting respeto naman, tol. Sayang si Robot kasi mabait na tao yun eh, di ba? Ewan ko ba bakit naging ganun. Di natin alam, baka gusto niyang maging ganggang uli, no? Or gusto niyang kumampi kay Raydick.
Pero sa tingin ko naman, hindi naman siguro magagawa ni Robot yun dahil kilalang tao ko naman siguro na yun. Sa mahabang pagsasama namin dito sa loob ng camp, eh, naniniwala akong hindi siya magiging ganggang, no? Baka maisip niyang humingi ng tawad sa mga tao dito, lalo na kay sa kapatid ko, no? Siyempre, si Kalabaw, siguro deserve niya na rin palayas talaga. Dahil, wala, eh, paulit-ulit na lang yung ginagawa niya eh, no? Kumbaga parang wala nang bago sa kanya. Continuous yung pagiging masama niyang tao, yung pagiging lapok niya, no? Kaya, ayan, Kalabaw, kung nasa nga man, dyan ka na lang muna.
Huwag mo na yung papabalikin, Tits.
Huwag na daw namin
Hindi na pwede bumalik yan si Kalabaw, si Robot, si Raydick, di na yung makakabalik.
si Robot, yan.
Di na makakabalik yung mga yan.
Matik yan. Matik yan, guys. Kaya ikaw, Bullet, ha? Huwag kang magiging ganggang kahit na anong sabihin sa'yo ni Rady, kahit anong ibigay, ha? Oh. Ang aga-aga, nakaupo ka na naman dyan. Anong ginagawa mo?
Naglaro. Hindi pa ako naglinis yun eh.
Ha? Tingnan nyo, guys, oh. Oh. Dota. Diyos ko, Bullet. Ganggang ka na naman siguro. Ala.
Wala ka, patay nga yung PC, oh.
Pinatay mo eh.
Ganggang ka na talaga, Bullet.
Uy, maglinis kaya muna tayo.
Be, mag-usap tayo, Bullet, ha?
Oh.
Maglinis muna tayo ulit. Mamaya tayo maglaro. Tara.
Ganggang na yan si Bullet eh. So ayun guys, na-update ko na lang kayo sa mga kaganapan na mangyayari dito sa loob ng camp. Maraming maraming salamat sa tunay na mga sumusuporta dyan mga ka-otits. Prip, prip, prip! Go, go!